Imagine this, dumating ka sa airport, hawak mo ang boarding pass papuntang bansang hindi mo pa nararating. Nanginginig ng bahagya yung kamay mo habang tinitignan mo ang pangalan mo sa ticket.
Sa kaliwa mo, umiiyak ang anak mong ayaw bumitaw sa polo mo. Sa kanan, asawa mong pilit na ngumiting matatag pero halata sa mata na takot siya, nalulungkot at umaasa na tama ang desisyong ito. Sa loob ng utak mo, iisa lang ang iniisip. Kaya ko bang tiisin ang lahat ng ito kapalit ng mas malaking pera? Paulit-ulit mong sinasabi sa kanila, "Konting tiis lang, ilang taon lang to. Babawi ako, gaganda rin ang buhay natin." Sa mismong sandaling yon, ramdam mo na ang bigat, pero mas nangingibabaw ang pag-asa. Parang pinipirmahan mo ang kontrata, hindi lang ng trabaho, kundi ng buhay. Ilang taon ng pagkakalayo, kapalit ng palakong bahay, konting lupa, maayos na edukasyon sa mga bata, at baka sakaling konting puhunan para hindi mo na kailangan umalis ulit. Araw-araw, libo-libong Pilipino ang dumadaan sa ganitong eksena. Hindi ito clip sa pelikula, realidad ito ng mahigit 2 milyong OFWs na nasa iba't ibang sulok ng mundo. Sila ang bumubuhay sa maraming pamilyang Pilipino. Sila ang dahilan kung bakit may laman ang mesa kahit walang malaking negosyo. At sila rin ang madalas nawawala sa mga family picture. Kung titignan mo sa numero, napakalakas ng impact nila. Bilyong-bilyong dolyar ang pumapasok taon-taon sa Pilipinas galing sa remittances. Pero hindi mo makikita sa mga numero ang lungkot sa kwarto ng isang nanay na naka-headset sa maliit na phone na habang pinapanood sa video call ang anak na nagbi-birthday. O yung tatay na nag-iisa sa barracks, kinakain ng instant noodles habang nagre-reply ng voice message na, "Pa, miss ka namin." Hindi mo rin makikita sa statistika yung mga gabing tahimik na tahimik na tahimik sa bahay sa Pilipinas kasi wala si Papa o si Mama sa hapagkainan. Bakit nga ba umaalis ang mga tao? Kung tutuusin, natural sa Pilipino na maging family-oriented. Gusto natin magkasabay kumain, magkasama sa okasyon, magkasama magsimba o mag-mall tuwing Linggo. Pero sa harap ng mababang sahod, walang kasiguraduhan sa trabaho at patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, napipilitan tayong pumili sa dalawang masakit. Maghirap ng magkakasama o maghiwa-hiwalay muna para may pag-asang gumanda ang buhay. Sa maraming tao, mas pipiliin nila ang layo kaysa sa gutom. Sa Pilipinas, kahit buong araw kang tumayo sa trabaho, madalas hindi pa rin sapat ang minimum wage para sagutin ang lahat ng kailangan. Kuryente, tubig, renta, pagkain, pamasahe, school projects, at biglaang gastos sa ospital. Bago pa dumating ang katapusan ng buwan, ubos na ang sweldo.
Kapag may isa pang nagkasakit o nagkaproblema sa isa sa mga anak sa school, hindi na alam kung saan kukunin ang pera. Kaya kapag may narinig na kaibigan o kapitbahay na kumikita ng 40,000, 80,000, minsan higit pa sa 100,000 pesos equivalent sa abroad, napapaisip silang, "Kung kaya niya, baka kaya ko rin. Baka doon kaya kong ibigay sa pamilya ko yung hindi kayang ibigay ng trabahong ito dito." Dito nagsisimula ang tinatawag na OFW Dream. May recruiter, may agency, may orientation na magandang kwento. Libre ang board and lodging, may day off, mabait ang amo. 2 years lang, pwede ka nang umuwi. At ikaw naman, habang pinapakinggan mo yun, unti-unting nabubuo sa isip mo yung imahe ng buhay niyo pagkatapos ng kontrata. May pa-renovate na bahay, may maliit na sasakyan, may negosyo, may anak na naka-private school. At mga papel na pinipirmahan mo, medical, contract, visa application, parang bawat hakbang, palayo sa pamilya, pero palapit naman sa pangarap. Pero pagdating sa totoong buhay sa abroad, mabilis mo ring mararamdaman na hindi ganun kadali. Oo, malaki ang kita kumpara sa Pilipinas, pero malaki rin ang hinihinging kapalit. May magtatrabaho ng 10 to 12 hours araw-araw, minsan 6 to 7 days a week. Pagod ka na sa trabaho, pag uwi mo sa tinutuluyan mo, wala kang makausap. Sa Pilipinas, kahit pagod ka, may pamilya kang sasalubong. May kwentuhan sa hapagkainan. Dito, madalas cellphone lang ang kausap mo. At minsan pa, mahina ang internet o hindi tugma ang oras. Siya umaga, ikaw gabi. Siya kakakain pa lang, ikaw papumove na sa pangalawang shift. Habang tumatagal, nararamdaman mo na hindi lang katawan mo ang napapagod kundi pati puso mo. Nakikita mo sa Facebook na may graduation ng anak mo, may recognition, may unang sayaw sa school, pero hindi ka nandoon. Kapag nagbi-birthday sila, nagpapadala ka ng pera at cake sa delivery pero hindi mo sila mahahawakan habang nagwi-wish. Sa unang taon, parang kaya pa. Sabihin mo sa sarili mo, "Next year babawi ako." Sa pangalawa, pangatlo, parang napapansin mong nahuhudlod lagi ang bawi dahil may panibagong gastos. College na, nagkasakit si Lola, nagtaas ang renta, may calamity sa probinsya. Dito pumapasok ang tensyon sa relasyon. Sa mag-asawa minsan nagsisimula lang sa simpleng tampuhan dahil hindi nasagot agad ang tawag o nakakalimutan ang special dates. Pero dahil malayo kayo, lumalaki ang maliit na tampo.
Wala siya para yakapin ka kapag may hindi pagkakaintindihan, chat at call lang. At kung hindi pareho ninyong pangangalagaan ang tiwala, madaling makapasok ang tukso. May textmate, may kachat, may bagong taong nagbibigay ng atensyon. May mga kwentong OFW na nakahanap ng karelasyon abroad at may naiwan sa Pilipinas na nakahanap din ng iba. Hindi naman palaging ganun, pero sapat na ang ilang ganitong kwento para takutin ng marami at testingin ng matibay na pagsasama. Sa mga anak, mas iba ang epekto. Kapag bata pa sila nang umalis sa magulang, una nilang mararamdaman ay pangungulila. Iiyak sila sa unang mga gabi, hahanapin ang halik bago matulog. Pero habang tumatagal, nasasanay sila sa layout ng bahay na may kulang. Dito pumapasok yung tinatawag na ATM Parent Syndrome. Ang nakikita nila, bawat Pasko may balikbayan box. Bawat request na sapatos o cellphone may chance na matupad, pero wala silang maaalalang sandaling personal kang nandoon sa harap ng problema nila. Kapag may bullying sa school, hindi ikaw ang nasasabihan. Kapag may unang crush, hindi ikaw ang unang tinatawagan. Unti-unti napapalitan ng emosyonal na koneksyon ng financial connection. Pagkatapos ng ilang taon, dumarating ang oras ng pag-uwi. Sa isip mo, ito na, yung moment na ini-imagine mo nung unang hawak mo pa lang ang boarding pass. Yayakap sa'yo ang lahat, may tarpaulin, may lechon, may luha ng tuwa. Totoo, may mga ganitong eksena. Pero pagkatapos ng unang linggo ng celebration, babalik ang realidad. Mapapansin mong hirap kang sumabay sa ugali ng mga anak mo. May sarili na silang mundo, may kaibigan, may routine, hindi na sila tulad ng nasa picture na bit-bit mo noon sa wallet. Ikaw naman, hirap ka ring makisabay sa gastos dito. Mas mahal ng kuryente, tubig at pagkain kaysa nung umalis ka. At kung wala kang sapat na inais na itago or malinaw na plano, mabilis mong mararamdaman na parang nagba-back to zero ka. Maraming OFW ang umuuwi na halos walang natirang savings. Sa bawat sweldong nabuha, halos lahat napunta sa padala, pambayad sa utang nung nagpa-process ng papeles, gastusin sa bahay, gadget ng mga bata at ano-ano pang reward kasi naawahan sa sarili mo sa tindi ng pagod. At dahil hindi napag-usapang seryosong ang pagbuo ng ipon or assets, umiikot lang ang pera sa buwan-buwan na bayarin. Walang nabubuong pundasyon. Kaya pag-uwi, isang maling sakit o aksidente lang, ubos lang natitirang konting naiipon. Tapos, iisa na naman ang tanong, aalis ulit ba ako?
Dito mahalagang maintindihan na pwedeng gawing temporary ang pagiging OFW kung gugustuhin at pag-iisipan ng maaga. Imbis na puro gastos, pwedeng hatiin ang kita sa tatlo. Pang-araw-araw na kailangan ng pamilya, emergency fund at pang-invest sa mga asset sa Pilipinas. Pwede kang magtabi para sa maliit na rental property, kahit simpleng apartment or bed space na pwedeng paupahan. O mag-franchise ng maliit na food cart o service business na kayang patakbuhin ng kamag-anak or pinagkakatiwalaan tao. May iba ring huhulog sa online negosyo gaya ng e-commerce store or buy and sell na hindi mo kailangan bantayan buong araw. Kapag nakapagpatayo ka ng isa o dalawang ganitong pinagkukunan ng income, unti-unti mong nababawasan ang pag-asa sa sweldo abroad. Umaabot na punto na pwede mo nang sabihin, kahit hindi na ako mag-renew ng kontrata, may pumapasok ng kita sa Pilipinas. Hindi madali at hindi mabilis, pero posible kung siseryosohin ang pagbuo ng assets, hindi lang pa isa-isang gastos. Hindi rin pwedeng mawala ang usapan tungkol sa financial literacy. Maraming OFW ang napapagod sa trabaho pero hindi natututong palakihin ang perang pinaghirapan nila. Hindi natuturuan ng pamilya kung paano mag-budget kaya kahit malaki ang padala, laging kulang. Kung may oras kang mag-Facebook at YouTube, pwede ka ring maglaan ng oras manood or magbasa tungkol sa pagbabudget, insurance, investments at simpleng business ideas.
Pwedeng kausapin ang pamilya sa Pilipinas. Gumawa kayo ng konkretong plano. Magkano lang ang maximum na gagastusin buwan-buwan, magkano ang itatabi, at anong klaseng asset ang uunahin niyong itayo. Kailangan partner ang pamilya sa plano, hindi lang sila tagagastos ng pinapadala mo. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi pwedeng kalimutan ang relasyon. Pwede mong planuhin ang pera, pero kung hindi mo naman inaasikaso ang koneksyon sa pamilya mo, mauuna pa ring mabasag ang loob bago mabuo ang future. Kahit gaano ka pa kapagod, subukan mong maglaan ng ilang minuto bawat araw o kahit ilang beses sa isang linggo para hindi lang magtanong ng "Kumain na kayo," kundi makinig sa totoong nangyayari sa buhay nila. Tanungin mo yung anak mo kung anong nangyari sa school, wag lang kung may kailangan ba siya. Tanungin mo yung asawa mo kung kumusta na siya talaga, hindi lang kung okay ba ang bayarin. Sa kabilang banda, kung ikaw yung naiwan sa Pilipinas, tandaan mo rin, hindi lang ATM ang nasa abroad. Tao yon na napapagod, nalulungkot, at umaasang naiintindihan mo ang bigat na dala niya. Sa huli, hindi natin kailanman mamomonetize ang halaga ng oras na kasama mo ang pamilya mo. Pwedeng umangat ang standard of living, pwedeng maging mas komportable ang buhay. Pero kung kapalit nito ay mga taong emotionally malayo sa'yo, magtatanong at magtatanong ka rin balang araw kung tama ba ang naging timpla.
Kaya mahalagang tanungin ang sarili ng paulit-ulit, para saan ba talaga ako umaalis? Meron ba kaming malinaw na exit plan o nagpapaikot lang ako sa cycle ng kontrata ng walang katapusan?
Kung may kilala kang OFW o kung OFW ka mismo, alam mong hindi simple ang kwentong ito. Hindi ito simpleng more money, broken family lang. Totoo ngang may mga pamilyang bumagsak dahil sa layo, pero totoo ring may mga pamilyang mas tumibay. Ang tanong, paano ka mapupunta sa panig na mas buo, hindi mas durog? Nasa kamay mo ang desisyon, pero hindi mo kailangang mag-isa. May mga grupo, community, online content at kaibigan na pwedeng makatulong sa'yo para paghandaan ang buhay bago, habang at pagkatapos ng pagiging OFW. Kaya bago ka mag-empake ulit, bago mo pirmahan ang panibagong kontrata at bago ka muling tumawid sa immigration, huminto ka sandali at magtanong, Pinoy OFW, more money, pero handa ba akong isugal ang pamilyang pinaglalabanan ko? O oras na para gumawa ng plano kung paano gagawing temporary lang ang layo at permanent ang pagkabuo ng pamilya? Kung may kwento ka tungkol sa sakripisyo, tagumpay o sakit ng pagiging OFW, ibahagi mo. Baka sa kwento mo, may isang Pilipinong makahanap ng tamang desisyon para sa buhay niya.